Hindi pala ako naka-on. Sige pa, isa pa.
<laughs>
Kala ko naka-on na. Ah.
Breakfast potato with scrambled egg and sausage.
Breakfast. Mm-hmm. Sausage. Orange juice. With yogurt, raspberry yogurt.
Bland.
Pag makita, <laughs> pag makita mo to sa ano, sa pangalan to, i-upload ko to sa, hindi, sa aking uh, YouTube.
<laughs> Bland. TikTok. Reels. Wow.
Hanapin mo yung YouTube ko. Wow.
Okay po.
Kain po tayo.
Breakfast!
<laughs> Yan po ang aming ano, si Kabayan.
Kabayan.
Pinanggitnaan namin.
<laughs>
<laughs>
Ako muna yung bunso nyo ngayon dito. Anak nyo ngayon.
Oo.
<laughs> Kasi nasa gitna nyo.
Ko yung ampon namin. <laughs>
<laughs>
Um, ito po. Good morning, sunshine. Ito po yung labas ng airplane. Kami po ay nasa gitna ng dagat. <laughs> Nananalay tayo. Malapit na po kami sa Philippines, sa Manila International Airport. Kaya ito po, breakfast, breakfast lang. Kain po tayo mga kaibigan. Pasensya na po. Tagal ko rin hindi nakapag-upload kasi hinihintay ko lang talaga na makauwi ako ng Pinas. Ay ito. Souvenir sa airplane, oo.
Surprise.
Ngayon, simula na.
Surprise po yung pag-uwi.
Oo. Hindi muna ako nag-upload kasi mga two weeks yata yun.
Kaya pala. Ah.
Kaya ito i-upload ko siya.
<laughs> Sabi yung
Na, oo. Nasa airplane kami. Yan. Big, big surprise and souvenir from the airport or in the airplane.